Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion itong post ni Rob Rances. Sabi niya, "Ha, ha, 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 kaya nyo yan." Sino ang sinabihan niya na kaya nyo yan? Yung House, <laughs> Kamara, sabi niya, "House asked Solgen's help to comply with Supreme Court order on impeachment." <laughs> Inutusan sila ng Supreme Court, ang Kamara, na sagutin ang mga katanungan ng Supreme Court tungkol sa impeachment ni VP Sara. Ayun. <laughs> Medyo, I don't know. Nahihirapan na ba? Ayun, humingi ng tulong sa Solicitors General. Ito, sa post din ng Batas PH. Sabi dito, basahin ko ha. In a statement, House spokesperson Attorney Princess Abante confirmed that they have received a notice from the High Court in connection with the petitions filed by Duterte questioning the constitutionality of the initiation and transmittal of the fourth impeachment complaint to the Senate. So, ito ang sabi ni Abante. "We have already referred the resolution to the Office of the Solicitor General as our counsel and shall coordinate closely with the OSG to ensure the submission of the required information within the non-extendable period of 10 days provided by the Supreme Court." 10 days, ha? So sabi man niya, the House of Representatives and Secretary General Renald Reginald Velasco. Very specific ito kay House Secretary General. Siya yung may pinaka-contentious issues. As respondents in said petitions have been required to submit the additional information enumerated in the resolution and will comply accordingly. Okay, so I think 10 points, 10 items yung nire-require ng Supreme Court sa House. I-discuss ko lang tatlo. Una, yung House Secretary General. Bakit niya pinatagal yung unang tatlong complaints? Bakit hindi niya nirefer kaagad sa House Speaker? Kasi very clear sa Constitution, ang rule is, pag may impeachment complaint, the complaint shall be immediately referred to the House Speaker. Yun, nasa konstitusyon yun. Kaya ang tanong ng Supreme Court is, Meron bang authority, meron bang discretion ang House Secretary General na patagalin? Bakit hindi niya inirefer ang tatlong complaints? Yon ang pinakamabigat na argumento o pinakamabigat na issue na dapat nilang sagutin sa Supreme Court. Pangalawa, yung si VP Sara, bakit hindi siya nabigyan ng pagkakataon na sagutin yung akusasyon? Kasi nakalagay din yan sa rules eh. Kung nasunod sana yung procedure, pagtanggap ng complaint ng Secretary General, i-refer niya sa Speaker, i-calendar ngayon. I-calendar, papunta sa Committee on Justice. Then, doon na sa Committee on Justice, i-require nila si VP Sara na sagutin ang mga akusasyon. Eh, hindi nasunod yun. So, napagkaitan, na-deprive si VP Sara ng pagkakataon na sagutin niya ang mga complaints. Ano pa? Yung ito lang, yung matandaanan ko lang ha. Yung mga congressmen na pumirma, yung kopya ba ng mga complaints, nabigyan ba ng kopya bawat kongresista? Yan ang tinatanong eh. O baka wala ang mga complaints, naipon lang sa Secretary General. Kung nabigyan sila, nagkaroon ba ng sapat na panahon ang kongresista na pag-aralan ang mga complaints, mga ebidensyang nailatag bago niya pinirmahan yung impeachment complaint? Yun. Ano pa? Anong opisina o anong sino ang nag-prepare ng articles of impeachment? <laughs> Ang daming tinatanong ng Korte Suprema. Palagay ko, ano na, totohanan na ito. Kasi analysis o opinion ko lang ito ha. Ayaw ng Korte Suprema na magkaroon ng constitutional crisis. Kaya aksyonan na nila ito, i-resolve na kagad. Kasi kung, example, Hindi gagalaw ang Korte Suprema. Pabayaan lang yung impeachment na magtuloy ngayong 28th Congress. I-dismiss kaagad ng mga senador na yun ang nakikita ng karamihan. Ma-dismiss kaagad. So ang gagawin ng mga prosecutors, iaakyat nila sa Supreme Court. So Supreme Court pa rin ang magdi-decide. <laughs> O, so, ngayon pa lang maganda at umaksyon na ang Supreme Court. <laughs> Bago. Okay, so, yan po. <laughs> Magbasa tayo sa mga comments, ha. Comments. <coughs> Marlo Ped, sabi niya, "Pagkabugo na lang, and this is supposed to be a lawmaking body? <laughs> What a joke." Team Hachero, "The OSG cannot save you, lower house." <laughs> Guyardin Macban, "When the lawyers in the House of Representatives are not lawyering." <laughs>